Tawag kay Richard ng kanyang mga anak, inulan ng reaksyon.
So, what do you call your dad? Do you call him Papa or Tatay?
Hindi na bago sa maraming pamilya ang iba't ibang paraan ng pagtawag ng mga anak sa kanilang ama. May papa, tatay, daddy, at minsan pa nga may mas unique na palayo depende sa closest sa mag-ama. Ngunit hindi nga inaasahan ng maraming netizen na ganito tawagin ng kanyang mga anak ang aktor na si Richard Gutierrez. Viral sa social media ang video na ibinahagi ng actress, TV host at kapatid ni Richard na si Ruffa Gutierrez. Sa nasabing video ay tampok ang kanyang mga pamangkin na anak ni Richard at Sarah Lahbati, sina Kai at Zion. O nagbantay kina Zion at Kai habang wala umano si Richard. Lingid kasi sa kaalaman ng lahat ay kasalukuyan na sa Japan si Richard para sa taping na pinagbibidaan nitong action series na Incognito. Ani Ruffa sa kanyang post, "Sunday drive with my handsome and well-behaved nephews, Zion and Kai. Off to family lunch but missing daddy, tatay, father at Richard Goods. All the way in Japan as he films." Samantala, sa video ay makikita nga sina Ruffa, Zion at Kai na nasa loob ng sasakyan at papunta na sa kanilang pagkakainan. Ngunit habang nasa biyahe ay in-interview ni Ruffa sina Zion at Kai. Dito ay tinanong niya si Kai kung ilang taon na ito. Aniya, "How old are you now?" Sagot naman ni Kai, "6." Tanong ulit ni Ruffa kay Kai kung anong tawag nila kay Richard dahil 6 na raw ito. Ani Ruffa, "6. So what do you call your dad? Do you call him Papa or Tatay?" Natawa na lamang nga si Ruffa nang sabihin ni Kai na father ang tawag nila kay Richard. Samantala, marami nga ang naaaliw sa tawag nina Zion at Kai kay Richard dahil hindi raw ito pangkaraniwan at tila napaka-formal daw. Madalas kasing tawag ng mga anak sa kanilang ama ay Papa, Tatay o Daddy. At ang father ay tila nagpapahiwatig nga raw ng pagiging striktong ama ni Richard. Gayunpaman, iginiit naman ng maraming netizen na mukhang nagbibiro lamang daw si Kai. Kaya nito nasabi na father ang tawag nila kay Richard.